Ayan, bali may nagpabook sa atin. Sa sabi niya, siya daw ay galing sa um, ano to? Galing daw siya abroad. And then papakuha daw niya yung vape doon sa Tanauan. So kaya, kaya lang, ang problema, merong kailangang abonohan na four eight. Ayan yung sabi niyo. Kailangang abonohan ng four eight. And then may tip. So may tip. Nag-a-ask siya na, may tip na one K daw. So two thousand three hundred. Yan ang ano. Ayan. So titingnan natin. Sabi niya kasi sa akin, mano daw ako ng seven eleven. And then kutob ko is magpapa-cash in siya sa akin ng, kasi sabi niya magkano daw yung cash ko. So kahit ano. Sabi ko tatlong libo lang, uh, three six o three eight. So, yun ang ano niya, yun ang sabi niya. So ito, Tanauan, ganyan ang ano niya. So iniisip ko kung legit ba talaga. So tingnan natin kung, uh, kung anong gagawin niya mamaya. Uh, hintayin ko lang, mag ano lang ako dito sa ano. Double check ko lang. And then kutob ko is one of the modus ito. Pwedeng magpa-cash in and then pagdating ko doon, wala yung item. So titingnan ko. Pero pagka magpapa-cash in siya, tatanungin ko. Okay. Hello sir.
Hello, Sir Chris Mar.
Yes po.
Ah, isend ko sa iyo yung barcode, ha? Bali three eight yan. Okay? Pa-scan mo lang sa cashier yan. Okay?
Ah, sige po, sige po. Sir, para saan sir yun?
Tapos, after you get the receipt,
Para saan po yun?
ano po?
Para saan sir yung bar barcode po?
Ah, yan yung papa-scan mo sa cashier. Yan yung package ko, sir. So, after mo makuha yung resibo, pagdating sa L B C Tanauan, V I P tayo doon, hindi na tayo pipila doon. Alright? Andun yung broker ko, inaantay ka.
Sa L B C Tanauan sir. Bale sir, nando.
Yes. Yung nakapin, L B C Victory Mall, Tanauan.
Ah, yun po yung ano, yun po yung, yun po yung padalawa po ba o yung unang ano?
Ah, yung seven eleven Vape Shop bagong bayad, ignore mo na yan kasi nandiyan ka na sa seven eleven kasi sabi mo, di ba, nagmamadali ka. So, nag-adjust na ako sa'yo. Okay?
Oo sir.
Alright?
Bale sir, yung ano yun, ah, babayaran ko muna dito sir.
Yeah, yes, oo, cash. They accept cash. Tapos bibigyan ka nila ng receipt. After mo makuha yung resibo, tawagan mo ko kasi dediretso na tayo ng L B C Victory Mall, Tanauan. Nandun yung broker ko. So, sa kanya mo bibigay yung resibo. After you get the receipt, papupasusundo kita sa kanya sa parking. Pagkabigay mo ng resibo sa kanya, nine box ng fog machine yung kakarga sa sasakyan mo. Okay? Then after makarga, hindi ka magbubuhat, sa akin ka na pupunta dito sa Metro Turf Club, sa Karerahan. Alright?
Hmm, sige sir, sige sir. Okay po.
Are you, are you get it? Are you get it or not?
Eh ako sir, sir, sino sir ano dito?
Hello?
Sinong contact ko po dito sa ano sir? Sa club sir na to?
Andyan po sa andyan po sa resibo lahat, Sir Chris Mar. Business booking to. Ano bang problem?
Apa, apa. Yes sir, yes sir.
<laughs> Nag-check ako sa'yo tapos hindi mo mag-get. Hello?
Hello sir, hello sir.
Oo, ganito yan. Yung barcode na sinend ko, papa-scan mo sa cashier eh.
Hmm, okay sir.
Babayaran mo. Okay? Pagkakuha mo ng resibo, yung contact number, nandun lahat yan, yung details, nandun lahat. Andito lahat yung details sa booking natin, sir. Andun na yung broker ko sa L B C, Victory Mall. Inaantay ka rin. Alright?
Hmm, yes sir. Kasi sir, ang pagkakaano ko sir dito, dito sa seven eleven, dito ko pipick upin yung ano, yung ano sir.
Yung resibo. Kukunin mo yung resibo dyan. Yes, exactly. Pagkakuha ng resibo, tawag ka na agad sa akin. Kasi bibigay ko yung bill number sa'yo. Pupunta ka na ng L B C Tanauan. Mag-expressway ka na, ako magbabayad niya. Okay?
Hmm, okay sir, okay sir.
Alright, you got it. Kasi pagdating mo doon, hindi ka pipila, V I P nga eh, business booking. Ang ibig po sabihin ng business booking, V I P booking queuing service. Okay?
Yes sir. Yes sir.
Okay, you got it? Ayan, okay na. So, resibo lang akong kunin dyan, yung contact nila nandyan lahat sa resibo. Kunin mo yung resibo. Okay, tapos tawagan mo.
Okay sir.
Alright? Actually, kahit hindi mo na kunin yung contact nila kasi nakatrack ka sa kanila, yung link natin nandun na sa kanila.
Hmm.
Alam nila kung nasan ka ngayon. Okay?
Hmm, okay sir, okay sir.
Okay, sige po.
Hmm, sige po.
Tawagan mo ako pag nakuha mo na yung resibo, ha?
Okay sir.
Thank you.
Hmm.